V P Sara Duterte nagbitiw na bilang DepEd Secretary at saka Vice Chair ng N T F L C A C. At ang ibig sabihin nun ay wala na siya sa kabinete ni President B B M. At ano bang ibig sabihin nito para sa ating lahat at para sa ating bansa? At paano ba ito nagumpisa? Para sa kaalaman ng lahat, tignan muna natin yung timeline paano tayo umabot sa puntong to. Alam mo, nag-umpisa talaga to bago pa nung eleksyon eh. Kasi gusto talaga ni Duterte na tumakbo yung kanyang anak na si Sara Duterte bilang presidente. Ginawa ni Sara ay naging V P na lang, tapos si B B M ang tumakbo bilang presidente. At nagalit si former President Duterte kay B B M dahil tumakbo siyang presidente at hindi si Sara yung tumakbo bilang presidente. Tapos nung naging V P na si Sara, ang gusto niya talagang makuhang appointment ay maging Secretary of National Defense. At nung nabigo siya doon, sumama na naman ang loob nila kay President B B M. At imbis na defense, ang binigay sa kanya ay Department of Education. And mind you, ah, education has one of the biggest, if not the biggest budget in the entire national budget. Ngayon, by May twenty twenty-three, sa dami ng mga nangyayaring gulo sa partido nila na Lakas C M D, nag-resign si Sara Duterte dun sa partidong yon. At noong July twenty twenty-three, nakita sa report ng Commission on Audit na gumastos siya ng one hundred twenty-five million pesos ng confidential funds in eleven days. At ang problema dito ay wala namang confidential funds ang isang secretary ng DepEd. So parang minagic lang nila yon para magkaroon siya ng confidential funds. Tapos habang iniimbestiga ito ng Kongreso, nagre-request din siya ng confidential funds totaling six hundred fifty million pesos annually. At by October twenty twenty-three, nung nakita niya na mukhang hindi niya makukuha itong confidential funds na yun, winidraw na lang niya yung kanyang request. At lalo pang sumama ang loob niya. At dito nang nagumpisang magalit si Digong at lalo pa niyang minura si B B M at tinawag niya si B B M na drug addict, na walang kwenta at bakit daw hindi binibigay yung confidential funds ng kanyang anak. At lalo pang lumala ang mga problema ng mga Duterte dahil nakita din na si Paolo Duterte ay nakakuha ng fifty-one billion pesos in a span of three years. Yung tatlong huling taon ng administrasyon ni Duterte, pinakamalaking budget na nakuha ng isang kongresista. And to put that in perspective, most congressmen will get about five hundred million pesos. Pulong got fifty-one billion in three years. At pagdating ng umpisa ng twenty twenty-four, ayan na, full-on attack na ang mga Dutertes laban kay P B B M. Tuloy-tuloy na ang mga tawag nila para mag-resign si B B M, na wala daw siyang kwenta, at drug addict daw siya, at lahat na lang ng pwede mo ibato kay B B M, binato na nila. Kaya nagugulat ba tayong lahat na nag-resign din eventually si V P Sara sa kabinete ni B B M? Hindi rin eh. At to top it off, naalala ba niyo itong sinabi niyang to? Na dahil hindi daw siya galing sa educational sector, wala daw siyang education background kaya hindi daw niya marereview ang ginagawa ng mga tao. Pero magaling daw siya sa isang bagay at yun ang pagpukpok talaga ng mga tao.
At kitang-kita naman natin dito na magaling nga talaga siyang pumukpok. So ano ba ang legacy ni Sara Duterte pagdating sa DepEd? Unang-una, magaling siya mag-red tag. Yun ang ginawa niya bilang isang DepEd secretary. Nire-red tag nga niya yung mga iba't ibang mga guro natin eh. At ang malala dito, magaling din siya mag-gaslight. Panay red tag na lang siya na tinatawag lahat ng mga iba't ibang tao na komunista. Pero ang katotohanan ay siya ata ang talagang komunista. Kasi kung tutuusin, sobrang malapit siya sa Communist Party of China.
非常高兴地向中国国家主席习近平、中国驻菲律宾大使黄溪连和全体中国公民致以热烈庆祝中华人民共和国成立七十三周年。
Alam mo talaga sa susunod na magre-red tag si Sara Duterte, kailangan niya talaga iharap yung salamin sa mukha niya at tignan niya ang sarili niya habang sinasabi niya na komunista ka. Tapos ang isa pang legacy niya ay yung confidentiality versus transparency. Mahilig talaga ang mga Duterte sa mga confidentiality, yung hindi kailangan magpakita ng kahit na ano kung saan nila ginagastos ang pera at pagiging hindi accountable para sa taong bayan at sa ating bansa. Ayaw nila na kini-question sila eh. Mukhang gusto talaga ng mga Duterte ay yung gawin lang ang kahit na anong gusto nila at wala tayong pwedeng sabihin at hindi natin pwedeng questionin yon. Hindi po yan magandang katangian ng isang tao at ng isang government official. At imbis na mag-focus sa education, alam mo ang ginawa niya? Ang inappoint niyang undersecretary ng Department of Education ay two former military generals. Yung isa nga sa kanila, si Major General Nolasco Mempin, ay na-hire muna bilang isang technical consultant ng DepEd na binibigyan ng sweldo ng eighty thousand pesos a month. At alam mo ba kung anong trabaho niya? Magbigay ng advice on confidential matters. Kasi kung talagang interesado ka sa edukasyon ng ating mga kabataan, hindi ka magpapasok ng mga military <laughs> generals sa Department of Education. O, idagdag mo pa to. Nagkaroon tayo ng classroom crisis nung panahon ni Sara Duterte. Kasi alam naman natin lahat na may shortage tayo ng mga classrooms at around ninety thousand classroom shortage. So ang ine-expect lang natin that every year, nababawasan tong shortage na to. Pero sa panahon ni Sara Duterte, imbis na nabawasan, nadagdagan pa from ninety thousand, lumobo up to one hundred fifty-nine thousand classrooms na kulang. Kaya lalo nagiging mangmang ang ating mga kabataan eh. At alam mo ba, narinig ko rin sa isang publisher ng mga libro para sa DepEd, meron daw mga delay sa pagpiprint ng mga libro. Sobrang lala yung delay na halos walang nangyayari talaga with regards to upgrading and updating yung ating mga librong pang-aral.
Tapos sa pagbitiw niya, sinabi niya na hindi daw siya mahina at sinabi din niya na may malasakit daw siya para sa education at para sa ating mga guro at sa mga estudyante. Alam mo, para sa akin, yun yung problema dito eh. Sasabihin mo sa akin na may malasakit ka para sa mga guro pero nag-resign ka agad. Ibig sabihin, mahina ka. Ibig sabihin, hindi mo kayang lumaban. Ibig sabihin nun, mabilis kang sumuko. At yun lang naman ang talagang rason kung bakit ka nag-resign eh. Dahil hindi mo kinaya yung trabaho. Yun lang yun. Hindi dahil may malasakit ka sa mga guro. Kaya medyo peke lang talaga at pakitang tao lang yung statement ni Sara na sabihin niya na may pake siya at minamahal daw niya ang ating education at ang ating mga guro at mga estudyante. Hindi ko nakikita yun eh. Kasi kung mahal mo ang isang bagay, ipaglalaban mo yung bagay na yun. At pag tinitignan natin yung sinasabi ni Sara Duterte, kumpara sa kanyang mga ginagawa, nakikita natin dito na hindi yung nagtutugma. At pag ang isang tao hindi nagtutugma ang sinasabi nila sa kanilang ginagawa at sa kanilang kilos, ang ibig sabihin lang nun ay ang taong to ay walang integridad. At yun ang nakikita ko kay Sara Duterte. Actually, yun ang nakikita kong minana niya sa kanyang tatay, na wala talagang integridad. Iba ang sinasabi sa ginagawa. Iba ang salita niya sa kanyang kilos. At ngayon, naglabas ng statement naman si Harry Roque na ang ibig sabihin daw ng pag-resign ni Sara ay ngayon ay siya na ang leader ng oposisyon. <laughs> Baka leader ng Communist Party of the Philippines, pwede pa. Pero leader ng oposisyon, hindi eh. Kasi ang isang leader ng oposisyon ay ang isang tao na may pinaninindigan. Ay ang isang tao na ipinaglalaban ang mga taong bayan at ang ating bansa. Pag nakikita mo yung kilos si Sara Duterte, hindi naman sa Pilipinas yung kanyang loyalty eh. Sa China ang loyalty niya. At sa kanyang mga kaibigan at kapamilya. Pero sa Pilipino, hindi. Ang pinaglalaban lang talaga nila ay kanilang sariling interes. Yun lang. At ginagamit lang at ginagago lang nila ang kanilang mga supporters para makuha yung kanilang gusto para sa sarili nila. At alam mo ang tawag ko doon, hindi oposisyon eh. Ang tawag ko doon ay oportunista. At yan si V P Sara. Kaya kung isa ka pa sa mga natitirang supporters ng mga Duterte, panahon na mag-isip at tignan mo talaga kung saan ba ang loyalty mo. Sa mga Duterte ba o sa iyong sariling bansa? Kayo, ano sa tingin nyo? Agree ba kayo o disagree? At pag meron pa kayong mga ibang gustong sabihin o kaya opinion dito sa usapang ito, isulat lang nyo lahat yan sa comment section. Ako po si Chris Tan, sana po nakatulong tong video na to para mabuksan ang ating isip at mamulat ang ating mga mata. Salamat at magkita tayo muli sa aking susunod na video.